Samantala, marami pong humahanga sa debosyon ng ilan nating kapuso sa imahe ng itim na Nazareno. At ang ilan, naglalagay rin ng mga imahe ng Nazareno sa mga altar.
Paano nga ba ginagawa ang mga yan? Alamin natin sa ating kasamang si Rhea Santos sa Calumpit, Bulacan. Good morning, Rhea.
Nako, Rhea, pwede na akong bumili dyan.
Ganito kalaki, life size.
Mm-mm.
Hello, Susan and Lynn.
Mm.
Ay, pwedeng pwede. Nasaan ang ano, budget?
Oo. Sa'yo muna.
Papag-abonohin mo ko, ha?
Oo.
<laughs> Ano, mga kapuso?
Oo. <laughs>
Alam mo mga kapuso, kung umuulan ng pera doon sa Laguna, dito naman umuulan ng imahen ng Black Nazarene. Kasi po talagang kamangha-mangha talaga itong kakaibang debosyong ipinapakita ng ating mga kababayan na deboto ng mahal na itim na Nazareno. Masasaksihan nga po natin yan sa January nine. Ito rin ay tinatawag na pista ng mga maralita dahil inihahalin tulad ng ating mga deboto, ng ating mga kababayan, ang kanilang paghihirap sa paghihirap at kalbaryo na dinanas ng ating Panginoon. Kaya naman dito sa Nelson Luge Arts and Sculpture Works, October pa lang marami na pong orders ang kanilang natanggap na gagamitin po ng ating mga deboto sa traslasyon na magaganap ngayong Sabado. Hindi biro ang paggawa ng isang imahen. Nag-uumpisa po yan sa pagpili ng troso o kahoy, yung uh, sukat na gagamitin. Depende po yan sa laki ng imahen na inyo pong ipapagawa. Kadalasan po, santol. Ito po yung kahoy ng santol. Ah. Ganito itsura niya. Medyo maitim po siya kumpara sa batikuling. Yung batikuling naman po, ito po yung mismong nilililok, no? Ang batikuling po, medyo maputi po siya. At saka ang batikuling, alam nyo ba, malalaman nyo na batikuling siya dahil may amoy siya, ha? May, at, at actually, ang sabi sa atin ni Kuya Nelson, may bahagi ng batikuling na talagang masangsang ang amoy, ma mabaho. Pero anyway, santol po ang uh, kadalasang ginagamit dahil ito ay madaling hanapin. Pero ang batikuling din po, mas preferred po ng mga eskultor dahil mas madali siyang ukitin. Ayan. So kapag naukit na ang ating imahen, alright, dito tayo pupunta sa pagliliha, no? Pagpapakinis ng imahen. Hello kuya, magandang umaga po. Ang importante dito sa pagliha, no, kailangan maingat din. Kikinisin itong imahen pero uh, wag sanang masira yung detalye ng pag-ukit na ginawa ng mga eskultor. Ayan. At kapag katapos na maliha siya, of course, lalagyan, na, lalagyan siya ng primer. Pagkatapos ng primer, lalagyan ng, uh, ito yung tinatawag nilang oil paint, no? Na matibay siya talaga, talagang maglalast po yan, no? Para makuha yung tamang kulay nung, nung imahen na ating pong uh, ginagawa. Ngayon, pupunta na tayo sa pagpipinta. Okay, nalagyan na ng primer, nalagyan na ng oil paint. Itong pagpipinta naman ng mukha ng ating Panginoong Jesus.
At ang kamangha-mangha dito, wala silang pinagkokopyahang uh, litrato o kung ano man, no, na guide. Ang sinasabi po sa atin ng mga pintor, eh talagang imahinasyon yung kanilang ginagamit para maipinta ang mukha ng ating Panginoon. Ang very uh, particular po din sila, no? Makikita nyo yung mata ng imahe, nangungusap. Alam nyo, may dalawang klaseng mata po na ginagamit sila. Ito pong ohos, pakita ko sa inyo, no? Medyo mahal nga lang po siya. Ito yung ohos na sinasabi, no? Galing pa ho itong Germany at uh, two thousand pesos ang kada piraso nitong ohos. Pero kung medyo mura-mura, meron pong fluorescent, may supplier din po sila na yari po sa fluorescent lamp, yung, yung uh, biyak-biyak na fluorescent, ayan. Ito rin po, two hundred pesos, ha? Kada piraso lang po yon. So makikita nyo yung difference talaga ng, ano, ng, ng presyo. Ohos, dalawang libo. Yung yari sa fluorescent, two hundred pesos. Yung pilik mata ng ating uh, imahen, alam nyo bang yari po yan sa ano, galing pa sa, sa balahibo ng aso? Ayan, ayan yung mga sample na mga lashes at uh, na ginagamit po sa ating imahen. Alright, dito naman tayo sa pagdadamit na sa ating uh, mahal na poon. Good morning, Nanay. Alam niyo po, ito nga pagdadamit ng ating mahal na poon, napakabusisi ho talaga. Minsan kasi, napapamahal ang isang imahen dahil po sa, sa busisi o sa mahal din ng mga materyales at sinulid na ginagamit sa kanya pong kasuotan. So ito, ilalagay na po muna natin yung buhok. Alam nyo, yari ito sa synthetic lang naman po itong buhok. Pero alam nyo, ang sabi sa atin ni Kuya Nelson kanina, may mga nagpapagawa na nagpapagupit ng kanilang buhok at uh, hinahalo doon sa synthetic hair at yun mismo yung ilalagay sa imahen na kanilang pinapagawa. Pakita ko lang sa inyo kung gaano kabusisi yung ka, pag ano dito ha, yung pagtahi dito. Ito yung tinatawag na inuod thread, no? Galing pa ito sa, sa Pakistan, Malaysia, India. So gold thread po yan at talagang mano-mano. Tingnan nyo naman, oh, magkabila. Talagang alam nyong matibay. Kaya siya maumbok kung inyo pong uh, hahawakan kasi meron po yung uh, kahon sa loob o, o pampalaman kumbaga sa loob. So napakabusisi ng paghabi, ng pagtahi dyan. Kaya naman na uh, kung iisipin nyo, talagang worth it talaga na kung, kung kayo po ay deboto na mag-invest sa Poong Nazareno. Mga kapuso, uh, merong affordable na mga imahe, no? Ito yung mga fiberglass. Made of fiberglass. Ito yung pinakamaliit na nakita ko dito. This is one hundred eighty pesos. At ang pinakamalaki, ito fiberglass din po, this would be around five hundred pesos. At syempre, yung uh, pinakamahal nila, ito po yung yari sa kahoy dahil medyo uh, mas matagal gawin. Minsan, kayang abutin ng dalawang linggo hanggang isang buwan. Depende po sa laki yan, no? Nagre-range po ang presyo ng imahe natin from eight thousand pesos hanggang thirty-five pesos. Image lang po yan, ha? Pag nilagyan ng damit, ng accessories, ang minimum po niya, no, ang one foot is sixteen thousand pesos.
Hanggang ah, sixty to sixty-five thousand pesos. Ito na po yon. Medyo malaki-laki na yan. Kapag ka mga sixty to sixty-five thousand pesos, ito po ang, ah, ito po ang ah, itsura na. Mga five feet po itong ah, imahen ng ating ah, Poong Nazareno. So yan po, yan. I'm sure sana eh, ah, na-appreciate nyo kung paano ginagawa yung busisi at ah, detalyadong paggawa ng ating pong imahen ng Poong Nazareno. Samantala, back to studio tayo. Sino magpapabili? <laughs>